Yung parang na yung isa.
Ay, biglang tumakbo yan, oh.
Meron pa yung kote. Busin na niyo eh.
May na muna tayo sa mga ibang ano na eh.
Galaw-galaw pa yan.
Yung tinapay.
Merong malaki dun eh. Merong sa lalim.
Ayan, oh. Nakasalang na yan, guys, oh.
Mamaya yan sa ano.
Ah, maya pala labas na.
So, ayan po ang aking mga kasamahan.
Kaya mo natin sa mga
Paano no?
Mababaw eh. Sobrang babaw.
Po yung aming master sa panghuli ng alimasag.
Master.
Ito, master naman po sa pagluto to. Ito, master sa pagkain to. <laughs> Ayan, makikita nyo guys, oh. Buhay na buhay pa yan. Oh. Oh, gumagalaw pa. Ito, malaki to. Malaki, malaki to. Nai naiinitan na siguro yun. Oh.
Hindi na ba natin?
Oh.
Aba, kita mo.
Oh. Oh, ano.
Talagang wala nang tusok ba kasi sa gaganon
Sigurado mamaya yan guys. Ubus yan sa laking kaldero nito.
dagat na ano.
Sa laking kaldero nito. Paano ba to? Ganun lang ba yan?
Dapat.
Hira. Ito po yung handa ng birthday birthdayhan, oh.
Happy birthday, Sir Ronald.
Ayan, birthday po kay Sir Ronald. Ang may birthday po dito, bale anim.
Ayan, Sir Ronald.
Ayan, birthday po ni Rodrigo. Ito po, ayan, oh, nakikita niyo mukhang yan. <laughs> Ayan, yung may birthday. Ito po, isa po ito. Rian, tumingin ka, pambira ka, seryoso ka sa pagkain. Mamaya tumaktak na naman yan dyan.
Nandiyan siya tanya, nakita ko.
Happy birthday, ha. Ito po yung pang-apat na may birthday. Wala pa kundi si Arnold, Sir Arnold Gonzales. Bigyan ng jacket dyan! <laughs>
Ah.
Ito po yung ano, promotor, oh. <laughs> Sir Larry, oh. Tingnan mo. Siya yan, oh. <laughs>
Yan yung ano eh, founder.
Oh, ayan, Vice President, oh. <laughs> Si Sir Noel, oh.
Wala, ano lang.
Mukhang hindi magsisimba yan bukas. <laughs>
Simba ko eh. Alas, alas diyes naman eh.
Ah, just ba naman ba? Ayun po yung aming ano, talagang bouncer po yan, tagaluto po ng alimasag yan, pinakamalupit. Ayan.
<laughs> Pinakamalupit.
Uh, kaya po dinala namin sa Dream Beach kasi may humahamon! Si Sir Stalin! Humahamon! Gusto ko pagkatao mo! <laughs> Ayan, ito po, hinahamon kami nito. Kayang-kaya daw niya ubusin yan. Alam mo kung ilang kilo to guys, mga mga ano to, mga abutin to ng mga anim na kilo. Anim or limang kilo. Ayan.
Yan.
Malaking ano to eh. Lampas to, sir?
Malaki yan, parang timpla ng laki.
Mga pito, mga pitong kilo to, pitong kilo.
Wala na, walo.
Yan, walo, walo, ganun. Ayan po. Oh.
Ano, walo ko naman yan eh.
Oh, baka akala ninyo sabaw ng galing ilog yan. Hindi po, papaitan po yan. <laughs> Eh, grabe yung aming handa. Oh, ano, ano kayo? Sige.
Papaitan naman.
Pakro din, kahit di mo kami bigyan ng sasakyan, tuloy kami. Kung mapapanood mo to. <laughs> Kala mo, mapipigilan mo kami.
Ang dami tatawa ng tatawa yan.
<laughs> Hindi mo kami mapipigilan, Pakro din. <laughs> Huwag mo kami bigyan ng sasakyan. Fortuner ang sasakyan namin.
Fortuner pa ka mo.
Ano yung baon mo, Kuya Arnold?
Picture mo rin yung Fortuner eh.
Ayan po ang baon ng ating may birthday.
Hmm, baka yan oh.
Gusto ko ang pagkatao mo! Ay, baka. Ay, masarap yan. Oo. Oh, ayan na, guys. Gusto ko niyo to, oh.
Baho ang katakanal.
Ay, oo, bagong luto pa.
Baho na dito.
Ayan po, ayan oh. Paglampas nyo guys dito ay meron na po diyang dagat. Hindi lang po kami pwedeng lumusong kasi masyadong malalaki po dyan ang kuhol. Ayan.
Yung cool.
Hindi pang ano ko sir, pang YouTube. Pang YouTube ko to, pang YouTube.
Ano, gusto na yung spaghetti mo.
Oh, siyempre, oh.
Meron, ayaw ba?
Baka hindi niya nakikita ko, siyempre, baka hindi niyo masabihin nyo. Fake video lang tong ginawa ko, ha. Hmm, baka fake.
Dapat ko ito tao ng isda. Pero kung pumabot tayo yun, kasama niya.
Baka fake. Baka fake video lang yung sinasabi nyo.
Akala ko may nadampot kang isda kanina eh. Akala ko may nadampot kang isda.
Nahulog nga yung flashlight.
Sina-challenge ko kayo.
Dinadala ko mga isda.
Kung
Meron nga. Biglang bumalik eh. Pagpain niya sa amin eh.
Pero kung nalit na naman nalaman ko walang pasok, hindi na wala makasama.
Oo.
Ayan, no.
Ano tayo, kanin?
Sir Alvin, kumakain ka na ito? Limasag? Ay, hindi. So, ayun. Papag, papapakin ka pa naman sana namin yung may tinatawag na aligi. Ayan. Sir Arnold, may tubig pa po, ha? Ayan, oh. Sir Stalin, may tubig pa. May tubig.
Para saan?
May, may, baka mamaya wala nang paglagyan ng tubig yun. <laughs>
Hindi ako tutubig para hindi mabusog eh.
Baka mamaya wala nang paglagyan ng tubig eh. <laughs>
Starter pa lang to. Wala pa yung main course.
Sir, may alimasag pa. Baka mamaya maumay ka.
Ano pa lang yan, ano pa lang yan eh.
Warm up lang yan.
Hindi pa final yan eh.
Namamapak pa lang ako.